Yo, kumusta mga ka-idol? Siyempre, matagal-tagal na tayo hindi nakapag-upload dito sa ating channel mga ka-idol. Siyempre, na-busy lang po si ANEBERT T V. So, pasensya na mga ka-idol. So, ngayon, meron tayong pag-usapan dito na isang banyaga na talagang nagsusumikap o nangarap na makapasok sa N B A mga ka-idol. So, isa itong hindi na, hindi ko alam kung anong bansa ito mga ka-idol. So kaya nga alamin natin ito sa ating episode ngayon. So siya si Nowain Kennedy Lameres mga ka-idol. So napakahirap pong bigkasin yung kanyang pangalan. So isa itong dedikasyon na training kahit wala siyang matinong facilities o equipment o mga coaches na nagtuturo sa kanya. At sa video na ito ay ating kilalanin na kung sino itong player na ito mga ka-idol na talagang nangarap na o sinipagan talaga niya makapasok. So sa episode natin ngayon, sa video na ito, alamin natin. So napakaganda itong kwento na ito mga ka-idol. Siyempre kung bago pa kayo sa aking YouTube channel o sa Facebook naman kung kayo nanonood, paki-like na lang po at paki-follow na lang po aking Facebook page mga ka-idol. Siyempre sa YouTube kayo, paki-subscribe na lang kung bago pa kayo dito. So paki-click yung notification bell button para ma-update pa kayo sa mga bago pang i-upload dito sa ating channel mga ka-idol. So yun, humanap na ng pwesto para ating sabayan nyo ako o samahan nyo ako na panoorin tong video na ito. So let's go.
Ikaw ang nasa ganitong sitwasyon, GOAT Fam? Sa isang mahirap nga na bansa na hindi basketball ang may... Anong gagawin mo kung ikaw ang nasa ganitong sitwasyon, GOAT Fam? Sa isang mahirap nga na bansa na hindi basketball ang main sport ay nangangarap kang mapunta sa N B A. Walang tamang equipments, walang maayos na sapatos at wala ring maayos na mga training facility at coaches. Magsisipag ka ba kagaya ni Enquine Kennedy Lamirez?
So yun.
Sumikat nga ang player na ito dahil sa mga video niya online na nagtitrain
Oo nga pala mga ka-idol, ang may-ari po ng video na ito ay si Goats Descendants. Kung gusto niyo po ng ganitong mga content mga ka-idol, so bisitahin niyo po kanyang YouTube channel mga ka-idol. O yun, paki-subscribe na lang po yung kanyang YouTube channel mga ka-idol. So sobrang dami pong mga content at magagandang content sa kanyang channel mga ka-idol. So patuloy tayo mga ka-idol.
Kennedy Lamirez. Sumikat nga ang player na ito dahil sa mga video niya online na nagtitraining siya ng basketball despite sa mga bad conditions na meron sa kanilang bansa. Sa ilalim ng sikat ng araw, sa malakas na pagbuhos ng ulan at sa kahit ano pang circumstances na maranasan ni Kennedy ay hindi siya tumitigil magpalakas para sa pangarap niyang maglaro sa N B A.
Hmm.
Tara at kilalanin pa natin ang player na ito ngayong araw dito sa Goats Descendants.
Sa magulong bansang nasa ilalim ng kaguluhan sa kanluran ng Afrika, nakatira ngayon ang isang Nkwain Kennedy Ramirez.
So mga ka-idol, taga-Africa Africa pala itong ating bida ngayon mga ka-idol. So alam naman natin na ang bansang Africa ay nandun yung mga kaguluhan. Hindi naman lahat ng bansa na ng Africa ay magugulo. So nakabilang ito si Idol na sa bansang magugulo. Yun ang sabi ni God's Descendants mga ka-idol. So talagang mahirap na bansa nga ito.
Sa bansangang pinanggalingan nila Joel Embiid at Pascal Siakam na Cameroon. Ang bansang ito ay mas kilala sa pagkahumaling nila sa larong football kaysa basketball, kaya naman ganito na lamang kakulang sa basketball training facility and equipment si Kennedy. Nga pala, Goat Fam, ang player na ito ay pinanganak noong October twenty-seven, two thousand sa Bamenda, Cameroon. Tapos na ng high school si Nkwain noong two thousand twenty pa at pinili niyang hindi umattend ng college para nga tuloy-tuloy siyang magpalakas sa larangan ng basketball. Isa siyang six one point guard na sa isang interview ay sinabing gusto nga raw niya makapasok sa the best league in the world. At nais niya nga daw maglaro para sa koponan ng Los Angeles Lakers. Kulang ang data sa internet kay Kennedy
Talagang yung pangarap ni Idol mga, so talagang mahirap yung mangyayari, pero wala naman tayong malay mo naman, di ba? Malay mo naman na marinig ito ng mga scout sa N B A mga ka-idol. So talagang mapagbigyan to, no? So talagang mahirap po, marami pang mga processes na kailangan nito ni ni Nkwain mga ka-idol.
kung nakapaglaro nga ba siya ng organized basketball noong high school. Pero may mga clips sa YouTube na naglalaro ng full court basketball ang player na ito at maganda naman ang mga pinapakita niya. Sa tuloy-tuloy ngang pagpapalakas ni Nkwain ay napansin na siya ng mga sports media outlets sa U S A.
Hmm, yun.
Dito tumaas ang hopes ni Kennedy na merong magtitiwala sa kanya upang itrain siya sa higher level facilities to pursue his N B A dreams. After all ay nasa kanya na ang dedikasyon at sipag. Sadyang oportunidad na lamang ang kailangan ng player na ito para sa tuluyan niyang development at pagtupad sa kanyang mga pangarap. Kennedy can shoot, kayang mag-dribble at kaya ring fuminish around the rim. Kita naman natin yan sa mga video clips na pinopost niya online. The man can definitely play ball, ika nga sa terms ng street basketball. Ngunit sa isang reality check, sa tingin nyo ba, Goat Fam, ay posible pang makapasok sa N B A si Nkwain? As of right now ay twenty-three years old na nga si Kennedy at wala masyadong experience.
So mga ka-idol, Ginawa ito noong two thousand twenty-three yung video na ito mga ka-idol. So ngayon two thousand twenty-four na. So malamang itong si Kennedy ay twenty-four years old na po ito sa ngayon mga ka-idol.
Sa mga school basketball or organized basketball tournaments. Isa pa ay six one nga lamang ang height niya. At sabi ng ilang experts ay wala sa elite level ang handles ng isang Nkwain Kennedy. Nakaka-inspired man ang kwento at mga video ng player na ito ay talagang malabo siyang makapasok sa N B A.
Mm-hmm.
Ibang level kasi talaga ang liga na ito at sa ganitong edad ay kadalasang undrafted na ang mga player. Once magpa-draft sila dahil matanda na masyado ang twenty-three years old para sa isang N B A prospect.
Mm.
Gayunpaman ay full support pa rin ang ibigay natin kay Nkwain. Despite sa kaguluhan ng kanilang bansa ay tinutupad niya pa rin ang kanyang mga pangarap. You cannot hate a man na pinupursue ang kanyang dreams by all means. Kung hindi man natin makita si Kennedy sa N B A ay sana ay maging professional basketball player na nga lamang siya sa Cameroon to help his family at ang current situation na meron siya. Keep on grinding lang Nkwain Kennedy Lamires at marami kang nai-inspire na players all around the world with your hard work and dedication.
So grabe mga ka-idol, talagang iba din yung pinapakita nitong si Kennedy mga ka-idol. So sipag, napakasipag po ito kasi yun nga yung sabi ng iba na sipagan mo para matupad mo yung mga pangarap mo. So yun. Hanggang dito na lang po yung video natin mga ka-idol. Sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon. So see you next video na lang mga ka-idol. Talagang napakalupit o namimiss ko kayo mga ka-idol. So dahil nakakarating kayo dito ay huwag niyo naman kalimutan, paki-like na lang yung pong video mga ka-idol.